Sir, pakikwento muna kung papaano po sumurrender itong person of interest natin.
Okay. So alam ng lahat na meron tayong person of interest uh, kasi nag-iimbestiga dito ang uh, P N P, at the same time ang N B I. Now, ang person of interest is nawala siya. So ang ginawa ng N B I is uh, nag-reach out dun sa family at uh, kinausap natin kung paano natin matutulungan para mapasurrender natin. At nag-usap-usap ang pamilya. Thereafter, uh, nagkaroon kami ng conversation, nagtawagan. At ang, ang hinihingi niya lang sa atin is yung security niya. Kasi natatakot nga siya. At nakumbinsi din natin siya na magsasabi siya ng totoo kung ano nangyari sa insidente. However, may uh, ano siya, may mga iniisip siya na baka may masama mangyari sa kanya. So we assured, N B I assured him na magiging safe naman. So three days of negotiation at uh, finally, uh, umokay siya sa mga kasunduan natin na magkikita at susundin natin siya kung saan malapit na po pwedeng uh, pagkunan sa kanya. So ganun po ang nangyari. Kaya sa ngayon, nandito siya sa atin. Voluntarily po ito. So inuulit namin, ito ay uh, voluntarily uh, surrendered to the N B I.
Sir, yung, tat- yung tatlong araw po ninyo na uh, con- uh, negotiation sa kanya, in transit po siya, papunta saan?
Okay, so pumunta siya ng uh, Matnog, Sorsogon, nagsakay na, uh, sumakay sa ferry, pumunta ng isang sa Bantayan Island and going to Cebu, and then doon namin siya, doon ko siya nakakausap sa uh, through Messenger.
Cebu.
Cebu.
Okay. Bakit umalis?
Normal na natatakot sa nangyari. And then, um, matapos yon, siguro nakapag-isip-isip din siya at uh, kailangan niya din talaga siguro harapin yan.
Mhm.
So, sabi nga natin, so pa, hindi ka naman pwede magtago sa mahabang kamay ng batas.
Sir, kailangan har- harapin, so ibig sabihin, hin- inaako niya yung nangyari?
Ah, hindi ako makakapagbigay ng detalye but uh, kasi wala pa siyang lawyer, so hindi kami makakapag-extract uh, ng kung ano man, statement, confession, or what, whatever it is kasi wala pang abogado. So sa ngayon po ang ginagawa ng N B I ay uh, naghahanap kami ng abogado na choice niya at uh, para mapa-assistihan ho natin siya.
So tatagal siya dito sa custody ng N B I since wala pa siyang kaso?
Well, didepende ho yan sa sasabihin niya. Pag nabuo na ho ang sinasabi niya, if assisted ng counsel at kung ano man ang sinabi niya doon na magagamit natin sa pagpa-file ng kaso, we coordinate it with the P N P kasi sila naman ang lead agency dito. However, ang N B I is also investigating this case.
At i-collate natin ang dokumento para makapag-file tayo ng demanda.
So kayo na po ang magte-take over ng case?
Wala pong takeover na mangyayari. Ang P N P po ang magfa-file ng demanda. Tayo ay tutulong na magbigay ng mga ebidensya na para lumakas ang kaso.
So sabi niya, uh, isa sa kasunduan para sa pag uh, uh, voluntary surrender is magsasabi siya ng uh, totoo,
Totoo.
Katotohanan. Yun lang po lang naman at wala naman tayong kailangan iimbento, idagdag o ibawas sa kanyang salaysay.
katotohanan.
Pero sir, may sinabi na siyang kwento po sa N B I kung ano talaga nangyari.
Eh, well, hindi ako pwede magsabi sa inyo kasi sabi ko nga wala pa siyang abogado at hindi pa natin pwedeng uh, put it on record kung ano man ang sinasabi niya.
So yung pagsundo sa kanya, sino-sino ang kasama niya papunta doon para pabalik?
Kasama ang pamilya kasi yun po ang isa sa mga usapan natin na kasama ang kanyang anak, ang kapatid, ang magulang.
Ah, so hindi totoo po na kasama niyang tumakas?
Wala po. Hindi po siya hindi sila kasama.
So sakaling pumunta yung pamilya nung uh, victim, uh, ipapasilip pa natin yung ano, uh, kung gustong kausapin.
Ah, hindi na hindi ko masasagot yan kasi di, alam niyo po minsan ang mga ayaw naman nila makipag-usap kahit sa sa inyo. Kung um, ayaw niya, so hindi natin mapipilit.
So sa ngayon sir, ano ang status ngayon sir? Na, na, nakuha natin siya through voluntary surrender. So ano ngayon sir, ina, ano, ano ang sitwasyon ngayon sir?
Ngayon po, may kasamahan na kami, naghahanap ng lawyer para sa kanya at dito muna siya. Mag, uh, bago kami mag-extract o mag, mag, mag kumuha ng kanyang salaysay, whether a statement o, o extrajudicial confession man ito o kung ano man, kailangan assisted ho ng lawyer para magamit ho natin.
So, so far dito siya madidetain and kailan siya ito turn over sa P N P?
Uh, hi- hindi pa natin masabi pero we have a timeline on that. Para
So sa ngayon sir, ano ang tawag sa kanya sir? Ngayon? Uh, nasa custody at voluntary surrender sa
eh di surrender eh. Hindi pa naman siya na, na, na-file ng demanda.
Okay.
So, oh, P O I, pwede siyang umalis kung gusto niya.
At least P O I pa din.
Mm.
Pero hindi naman, depende ho sa kanya. Eh, ba't naman siya aalis? Eh, natatakot nga siya sa labas.
May natanggap ba siya sir? Uh, according to him, may natanggap ba siyang threat or sa isip niya na baka kung ano mangyari sa kanya?
The threat.
Well, siguro naman, normal naman yun na matatakot ka pag, naka, pag na-involve ka sa ganong situation or incident.
Baril, sir. Meron bang sinurrender o
Ah, hindi ko matakel yun ganun kasi yung nga, uh, walang abogado eh. So, sana maintindihan nyo. Ano?
sila?
So, working hand in hand dito ang P N P at ang N B I para alam naman natin. So, justice ang kailangan natin dito. So, wag na muna mag mga haka-haka kung ano. So, bubuhin muna natin ang kaso at wala naman tayo dito ang kailangan uh, pagpanigan.
Sir, napamedical natin siya.
Ah, wala pa, kakarating lang namin. Nakita nyo naman. Ano? So, ang haba ng binahe namin.
Ah, sir, sa status ng volunteer.